Ayan na nga, guys. Lower ground. Ang grabe, higpit din ha. Kailangan pa rin ng ID and kailangan pa rin ng ito, visitor pass. Ito na siya, guys. Ang gaganda as in. O see guys, ayan, nakita niyo ba yan? Oh. Nasa atin, nasa akin, nasa niyo sa atin dito. Ang gaganda as in. Wow, so nice. Hanapin natin kung nasan yung sa akin dito. Uy, ang ganda ng butterfly. Nasaan na yung sa akin dito? Ang gaganda niya, guys. Oh, kita niyo ba yan, ah? Ayan. Ito yung mga exhibit. Ayan. Hahanapin natin yung sa atin. Ayan, ang ganda. Ito, ganda, oh. Oh, perfect. Asan yung sa atin dito? Ito yung sa Lotus area, eh. Parang hindi siya napalagay. Tingnan natin. Grabe, napakahigpit ng security. At dito na tayo sa University of Saint Joseph.